Ayan.
Daddy Frankie is in the house.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang hapon po sa atin lahat. Si Sir.
Maraming maraming salamat. Always, syempre sa support nyo sa araw-araw na panonood po ng aming mga videos. Ayan ba? Shout out, shout out. God bless!
God bless and for
Saan ang bahay niya?
Glory.
Gugupitan po kita. Dito. Gugupitan po kita. Gugupitan. Gusto niyo po?
Sa ibang araw, babagupit ako dahil
Hindi. Marunong naman po ako magupit. Ako na po yung magugupit sa inyo. Kung okay lang po sa inyo. Ano po?
ano buhay?
Ano po?
At ano, I beg your pardon.
Sasamahan ka po namin doon sa inyo. Gugupitan po kita. Matapos na.
Ano ba? Start now, start now.
Oo.
No, ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba?
Ito, tay.
No, no, I don't know.
Hindi, para may pambili ka pagkain.
No, I'm not. I remember you, Maria de Vega, but among the I forget those people, somebody, about the man, about the red.